Kumusta ka? Isa ka ba sa mga senior na madalas nakakalimot uminom ng tubig o iniisip na sapat na ang isang baso lang sa buong araw? Maraming matatanda ang nagkakaroon ng mga simpleng pero mapanganib na pagkakamali sa pag-inom ng tubig na nagdudulot ng pananakit ng katawan, pagod at kahit matinding dehydration. Kaya kung gusto mong manatiling masigla, alerto at malusog, panoorin mo ito hanggang dulo. Ngayon, pag-uusapan natin ang 6 na karaniwang pagkakamali ng mga senior sa pag-inom ng tubig at kung paano ito maiwawasto. Una, pag-inom ng malamig na tubig sa umaga. Maraming senior ang gumigising sa umaga at agad kumukuha ng malamig na tubig mula sa ref. Oo, nakakapresko ito lalo na kapag mainit ang panahon. Pero tandaan, habang natutulog tayo, ang katawan natin ay nasa relaxed mode. Kapag uminom ka ng sobrang lamig na tubig sa biglang paraan, parang binigla mo ang katawan mo. Pwedeng magdulot ito ng stomach cramps, kabag o pananakit ng tiyan. Halimbawa, si Lola Rosa, 70 anyos, ay sanay uminom ng malamig na tubig pagkagising, ngunit napapansin niyang sumasakit ang tiyan niya. Nang lumipat siya sa maligamgam na tubig, naging mas maayos ang kanyang pagdumi at hindi na sumakit ang tiyan. Solusyon: uminom ng tubig na nasa room temperature o bahagyang maligamgam sa umaga. Mas madali itong tanggapin ng tiyan at makakatulong sa metabolism. Pangalawa, mabilis na pag-inom ng maraming tubig. Kapag nauuhaw tayo, gusto nating agad punan ang pagkauhaw sa pamamagitan ng paglaklak ng isang buong baso o bote ng tubig. Pero alam mo ba, ito ay pwedeng makasama? Ang katawan ay parang tuyong lupa. Kung bigla mong bubuhusan ng maraming tubig, hindi ito agad masisipsip. Maaaring magdulot ito ng bloating, pananakit ng tiyan o pagkahilo. Halimbawa, si Mang Pedro, 68 anyos, ay iniinom ang isang buong bote ng tubig sa isang inuman, ngunit palagi siyang nahihilo pagkatapos. Nang subukan niyang humigop ng tubig dahan-dahan sa loob ng 15 minuto, naging mas maayos ang kanyang pakiramdam. Solusyon: sip, huwag gulp. Uminom ng dahan-dahan. Mas mainam na hatiin ang tubig sa maliliit na inom sa loob ng 15 to 20 minuto. Mas maa-absorb ito ng katawan ng tama. Pangatlo, paulit-ulit na paggamit ng lumang plastic bottles. Maraming senior ang may paboritong plastic bottle na ginagamit araw-araw, paulit-ulit. Ngunit ang matagal ng ginagamit na plastic, lalo na kung hindi food grade, ay maaaring maglabas ang chemical tulad ng BPA na masama sa katawan at maaaring makaapekto sa hormone balance. Halimbawa, si Aling Carmen, 72 anyos, ay may lumang plastic water bottle na ginagamit niya araw-araw.
Napansin ng pamilya niya na madalas siyang pagod, iritable at mahina ang gana. Nang palitan niya ito ng stainless steel bottle, bumuti ang kanyang pakiramdam. Solusyon, gumamit ng food-grade glass o stainless steel bottles. Iwasan ang lumang plastic na may gasgas o amoy. Ugaliing linisin ang lalagyan araw-araw. Pang-apat, maling timing ng pag-inom ng tubig kasabay ng gamot. Normal sa mga senior ang uminom ng maraming gamot. Pero minsan, sinasabayan ito ng isang malaking baso ng tubig. Bagamat mahalaga ang tubig sa pag-inom ng gamot, sobra-sobrang tubig ay maaaring makasagabal sa pagsipsip ng gamot o magdulot ng nausea at heartburn. Halimbawa, si Tito Ramon, 75 anyos, ay umiinom ng gamot para sa thyroid sabay isang malaking baso ng tubig. Pagkatapos nito, nakakaramdam siya ng pagkahilo. Nang limitahan niya sa kalahating baso lamang, nawala ang hilo. Solusyon: 4 pag 6 ounces ng tubig ay sapat na sa pag-inom ng gamot maliban kung may specific instruction ang doktor. Hintayin lumipas ang 30 to 45 minuto bago uminom ng mas marami pang tubig. Panglima, pagpapalit ng almusal sa tubig lamang dahil sa fasting trends o simpleng kawalan ng gana. Maraming senior ang umiinom na lang ng tubig sa umaga at nilalaktawan ang pagkain. Pero pagkatapos ng 8 oras na tulog, nangangailangan ng nutrients ang katawan. Ang tubig lang ay hindi sapat para suportahan ang energy at blood sugar level. Halimbawa, si Lola Nena, 69 anyos, ay umiinom lang ng tubig sa umaga. Ngunit napansin niyang mabilis siyang mapagod, nahihilo, at masama ang pakiramdam sa tanghali. Solusyon: samahan ng tubig ng kahit kaunting pagkain tulad ng saging, crackers o oatmeal. Makakatulong ito sa metabolismo, mood at lakas sa buong araw. Pang-anim, hindi umiinom ng tubig dahil hindi nauuhaw. Isa ito sa pinakakaraniwan at mapanganib. Habang tumatanda, humihina ang uhaw response ng katawan. Ibig sabihin, kahit kulang na sa tubig ang katawan mo, hindi mo agad mararamdaman ang uhaw. Kaya maraming senior ang hindi umiinom kung hindi sila nauuhaw na nagdudulot ng silent dehydration. Halimbawa, si Mang Lito, 74 anyos, ay bihira uminom ng tubig at kadalasang sinasabi, "Hindi naman ako nauuhaw." Ngunit palagi siyang constipated, pagod at dry ang bibig. Nang sinubukan nilang gumamit ng schedule para sa pag-inom, gumanda ang kanyang kondisyon. Solusyon: mag-set ng schedule, uminom pagkagising, mid-morning, tanghalian, hapon at gabi. Gumamit ng alarm o post-it notes para paalala.
Huwag hintayin ang uhaw, gawing habit ang pag-inom. Paano simulan ang tamang gawi? 6 na karaniwang pagkakamali at lahat ito ay kayang ayusin. Malamig na tubig sa umaga, mabilis na pag-inom gamit ng lumang plastic bottle, mali ang timing ng tubig at gamot, nilalaktawan ang almusal, hindi umiinom dahil walang uhaw, subukang baguhin ang kahit isa lang sa mga ito ngayong linggo. Halimbawa, gumamit ng maligamgam na tubig sa umaga o bumili ng bagong glass bottle. Ang tamang pag-inom ng tubig ay hindi lang tungkol sa dami, kundi sa diskarte. Paalala, kung may kondisyon ka sa kalusugan, mas mabuting kumonsulta muna sa doktor bago baguhin ang iyong hydration habits. Ngayon ikaw, alin sa 6 na pagkakamaling ito ang madalas mong nagagawa? I-comment mo sa ibaba at sabihin kung paano mo balak itong ayusin. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share sa kapwa senior o mahal mo sa buhay at mag-subscribe para sa mas marami pang health tips na makakatulong sa mas masiglang pamumuhay. Tandaan, ang tamang pag-inom ng tubig ay isang simpleng hakbang na may malaking epekto sa iyong kalusugan.